May magic tayong gagawin today sa twins. Yun nga lang, mukhang hindi talaga nila nagustuhan. For today's video, magta-try tayo ng Magic Mixies Pixlings. Siguro, madami sa inyo yung may alam kung ano ba yung laman nito. Cute na cute talaga ako dito at gusto ko ang matry. O diba, yung mami na naman ang matutuwa for today's video. Kailangan na ata talaga namin ng baby girl para may kakampi ako. Ito nga ay kinailangan ko pang utuin ng twins. Kita kasi nila na doll yung nandun sa packaging tapos sinasabi ko merong kasamang dinosaur. Kaso, tingnan mo yung dalawa, natatawa lang talaga sa akin. Sinabi ko din na merong chocolate sa loob kaya tuwang-tuwa. Anyway, wag na nating patagalin pa. I-open na natin itong Magic Mixies Pixlings. Don't worry kasi yung makukuha naman namin dito ay meron kaming pagbibigyan. Inuna ko na nga tanggalin itong plastic na nakabalot. Mag-help nga daw si Charlie na mag-unbox nito. Feeling ko matutuwa din naman sila dito pag mix ng mga potions. Pero syempre, hindi nila magugustuhan yung doll. So bali, pagkatanggal ng plastic, ito yung laman niya sa loob. Tapos, meron mga nakakabit dito sa likod. Meron din dito mga papel, parang ito yung instructions. Tapos, ito na yung potions. Kailangan lang natin siyang ilagay dito sa bottle para ma-reveal natin kung ano bang doll yung makukuha ko today. Tinanggal ko na nga muna itong tag, tapos meron pa din ditong kailangang tanggalin na plastic. Diyan kasi natin ilalagay yung mga liquid. Unahin na natin ilagay itong Pixling Power Elixir. Kailangan lang natin siyang ibuhos lahat dito. Pakonti-konti nga lang yung lumalabas kasi medyo maliit pala yung butas na nagawa ko. Kaya ginupit ko ulit para mabilis at ito na nga siya. Diba? Nakaka-excite kung ano ba yung mangyayari dito. Next naman is kailangan natin siyang i-fill up ng water. Meron naman dyang indicator kung hanggang saan. Kaso nung naglalagay ako ng water ay napasobra pa nga. Sumobra ako dun sa line pero okay lang naman siguro yan. And then next na ilalagay naman natin is itong ingredient number 4. Pag open ko, akala ko wala siyang laman. Yun pala, super liit lang na star yung dito sa loob. And nilagay ko na nga dito sa ating magic bottle. Nagkamali nga ako dito kasi nauna ko yung number 6. At ang laman niya is itong unicorn horn. Kailangan pala dapat itong 5 muna. Oo nga naman. Nakaligtaan ko kasi to, kala ko ito na yung kanina. And then, binuhos ko lang ulit dito sa ating potion bottle. Na-amaze din naman ng twins sa pagmimix itong liquid. Tinanggal ko na nga din pala itong nasa ibabaw at ready na ang ating magic. Kailangan lang daw nating sabihin ang magic words sa Magicus Mixus. Tapos, kailangan lang siyang i-push twice para ma-reveal. Diba? Super cute, para talaga siyang may special effect. Yung dalawa sa likod mukhang na-excite din naman. Hindi pa kasi nila nakikita kung ano ba yung nasa harap. At finally, ito na nga ang ating doll. Diba? Super cute ng color niya. At kailangan natin siyang ilabas dito sa magic bottle. Natatawa nga ako dito sa reaction ng twins nang nakita nila to. Chine-check nila baka meron pang iba dun sa loob ng magic bottle. Tapos si Charlie, ayun, nagwa-walk out. Kinuha ko na nga tong doll dito sa lalagyan. And ito na nga siya, super pretty. Diba? Ang ganda-ganda ng kanyang kulay. Pati yung kanyang hair, ang ganda ng color. At ito na nga ang ating magic pixling. Iba't ibang pixlings yung pwede nyong makuha. Pero super happy naman ako dito sa nakuha ko kasi super ganda nga ng kulay niya. Pinakita ko na nga din sa twins.
Is here.
Parang nawalan tuloy ng gana itong si Charlie at ito nga daw ay para na lang kay Saika.
Ka.
Sabi ko nga din ay suklay na lang niya ang buhok pero ayan nga natatawa na lang siya. Ang usapan nga naman ay dinosaur, bakit naging doll?
No.
Diba? Ayaw na ayaw talaga nilang hawakan.
N.
Anyway, may isang bata na naman ang matutuwa for today's video.
At.
At excited na din ako na makarating sa kanila itong mga pang-girls na toy. At syempre, ang pinaka nag-enjoy talaga ngayon ay ako.
Ay. Ko.
Sabi ko sa twins, yun yung magic.
Yung.
Dinosaur nila na may chocolate ay naging doll.
For.
For the inis tuloy ang mga person.